Gandang gabi mga lods. Luto tayo hipon mga lods, hapunan natin. Linisan natin yung hipon mga lods. Tanggalan natin ang kinain sa likod. At saka sa inyong lahat guys, maraming maraming salamat din sa suporta nyo. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Maghandaan tayo panakot mga lods. Lagyan din ng maraming bawang mga lods para sobrang sarap. Masarap yung hipon pag maraming bawang. Tapos lagyan din natin ang sili mga lods. O, hugasan natin yung kawali mga lods para makapagsimula tayo magluto. Gabi na, gutom na. O, wala nang patumpik-tumpik pa mga lods. Lagay natin kaagad yung butter mga lods. Isunod natin kaagad yung bawang sa sibuyas mga lods. Pati yung sili mga lods para magkasama-sama na sila. O, isunod na rin natin yung hipon mga lods. Tapos halo-haluin lang ng konti mga lods para ilagay natin yung tubig. Ilagay na rin natin yung sili mga lods, pati yung oyster sauce. Para matapos na to. Halo-haluin natin ng konti mga lods, sabay ilagay natin yung paminta na. O, tuloy lang natin sa paghahalo mga lods. Sabay lagyan natin ng asin para matimplahan na. O, luto na mga lods. Kain na tayo mga lods. Hapunan na tayo. O, manood lang kayo lods ha. At banatan ko muna to. Kain muna ako at gutom na. Kung nagustuhan nyo pala lods yung video ko, please like, comment, and share na lang mga lods. Salamat! God bless! Akala ko tapos na lods. Nagsalad pa pala.